In the morning study time.
Two hours later.
You can tell
Ha? Hi guys! Welcome back to our channel! So ngayon, nandito na naman kami. Last week, dito kami pumunta. So ngayon, nandito na ulit kami. Pero ngayon, dati pumunta kami dun sa ilalim ng tulay, guys. This is the scariest uh, we've been for sa pag-fishing namin. Ito na ata yung pinaka nakakatakot. Kasi nga, sa ilalim talaga kami ng tulay. Parang ganyan, oh. Look at the tulay. Ah, okay na. Kita nyo yung tulay sa ganyan? Diyan kami sa, sa ilalim na ganyan kami dumaan. May daanan doon. Grabe, nakakatakot. <laughs> Ayaw nga kami payagan nung nagbabantay pero si Hapon mapilit. So ayan, waiting kami kay Hapon nabili ng ano niya, pak pakain sa ano sa isda. Guys, let's go. Okay, go. Yeah. Oh my gosh, guys, doon kami dati pumunta. Go, baby, hold mommy hands. Okay, go. So, nilagyan nila to ng tulay para dun sa first na ano, tulay. <laughs> So scary. I know, no, it's not scary. It's low tide, guys. So, wala pa siyang tubig ngayon. Ah. So, nandito kami sa ilalim ng tulay again. Itong tulay na tula, ta, guys, is a train. Train rail. So, walang tao. Siguro mamaya marami ng tao dito. Eugene, be careful! So, guys, yan. Diyan kami pumunta. Dumaan kami dyan sa ilalim ng tulay na yan. May daanan dyan. Diyan kami pumunta ito. Yan ang pinwestuhan namin. So, ngayon, nandito kami. May daanan siyang ganyan. Grabe. Baby! Be careful there! Yes, guys. Diba? Five ringgit isang bayad dito. Hey! So, guys, ito ang aming baon. Rice, scrambled egg, yeah. Beef, fish, and sausage. And mayroon na kaming salad. Eugene, come here, baby. Let's eat here. Ayan, busy na. Ayaw pa kumain.
Di ba ang daming truck na dumadaan, kaya ang ingay dyan. Let's eat! I think it's a puffer fish again. <laughs> Ah, puffer fish. Ah, that's a satellite. It's a puffer fish again. So many puffer fish at this time, guys. So, ayan guys. Tingnan nyo, ang dami ng tao dyan. Diyan kami pumuesto dati. Ah, guys. Ito ay release. Sa taas ay release. Kami lang nga nandito. May isa pa lang isa. Ayan ang baby ko. Gusto niyang katabi yung mga isda. Matulog. <laughs> Yan, may ano yan. Yung oxygen. Water pop. Pop. Ano ba tawag doon? Basta yun na yun. Pumper. Basta yun. Para magka-oxygen yung isda. Guys, may nahuli ata yung dalawa. You catch a fish!
Two, three.
It's so fish. <laughs> What it's so fish? Good job! Oh, it's a puffer fish. Oh, two puffer fish. <laughs> Oh no, Daddy catch a two puffer fish. No fish.
Four hours later.
What time we need to go? To go back? ten?
One hour, one hour later.
Barbecue time.